At nandito tayo ngayon sa Gulon Peak ng Ambaguio, Nueva Vizcaya at narating na natin ito para makita natin ang kanyang kagandahan. At subaybayan nyo kami at panoorin ang video ito at makikita natin, ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Gulon Peak dito sa Ambaguio, Nueva Vizcaya. Dahil dito pa lang, sulit na yung mata mo sa pagtanaw ng mga tanawin dito sa Ambaguio. Sa kalsada pa lang, mabubusog ka na at mamamangha sa ganda ng Ambaguio. So let's go guys!
Guys, time check is 5:01 ng madaling araw. Ito, nagpre-prepare pa lang ng mga gagamitin at pupunta tayo ngayon dun sa Gulon Peak ng Ambaguio, Nueva Vizcaya. Kaya ito, prepare ko pa lang ng mga gamit, eh, medyo marami na. <laughs>
Time check guys is 5:43 ng umaga. At palabas na nga tayo. Pupunta tayo ngayon sa tinatawag na Gulon Peak ng Ambaguio. At nandito pa lang ako sa may part ng Quezon, Nueva Vizcaya. Okay guys, panoorin niyo to, ang aking adventure ngayong araw na ito. Today is September 13. At Linggo, kaya offset yung trabaho natin, panggabi tayo. Kaya may panahon pa para makagala. <laughs> Okay guys, nandito na nga tayo sa bypass road ng Bayombong. At nandun na daw si Paring Sandy Vlog. Kaya <laughs> medyo nalita ko guys, eh, nagluto pa kasi ako ng baon. You know, doon tayo pupunta, doon sa may mga ulap na yon, doon sa may taas ng bundok na yan. Let's go! Okay guys, we are now approaching the traffic light. Andito tayo sa may ano, yan o, yan yung Bayombong, Manila, Solano, yan. Yan yung ano nila. Dito tayo sa traffic light ng Bayombong. Stop muna tayo konti. Okay, let's go, clear. At okay guys, nandito na tayo sa may Jollibee Bayombong. Ayan na si paring ano, Sandy Vlog. <laughs> Ayan na siya. Yoho. <laughs> Okay pre. Okay guys, at nandito na tayo sa may Barangay Masuk. Barangay Masuk, Nueva Vizcaya. Ayan guys, magsisimula na tayo sa akyatan. Ayan o, tatakbuhan yung mga estudyante o. Ayan, jogging jogging. Yung. Ayan sila o. Malamig kasi dito guys, kaya mga estudyante nagja-jogging jogging dito. Dito madalas guys ay pinupuntahan ng mga bikers. Kasi maganda yung ambience, may ahon at may thrilling. Kaya dito sila lagi nagpupunta. Maraming mga bikers, mga nagja-jogging ang pupunta sa ano. Ito kasi yung daan papuntang Skyscape 360 ng Nueva Vizcaya. Kaya maganda dito guys.
I will wipe away your fears, chase away
Oh, ayan guys, puro ahon na tayo, ahon.
the rain gets heavy and you're lost out in the crowd.
Sarap ng magbengke-bengkeng.
Just like I always have and I always
Ayan, malapit na tayo sa may ano,
loving you
love camp ng Ambaguio.
No matter what this life
At ito guys, nandito na kami sa may ano, love camp ng Ambaguio. At magkakape muna kami bago kami aakyat doon sa Gulon Peak.
Oh, ayan guys, oh, may kapihan dito sa Love Camp ng Ambaguio. Ayan oh, meron pang pagkain oh, sarap oh. Tara muna, pwesto muna tayo doon, tapos mag-ano tayo. Ayan, wow. Okay guys, tara na. Let's go again. Ayan oh, ang daming bisita dito. Ayan, Nueva Vizcaya Paragliding Fly Site. Ayan, dito tayo guys. Amin nila oh. May pulis pa, daming nagbabantay. Okay guys, at nandito na tayo sa Tiblac Ambaguio. Ano? I love Tiblac ES. Ito yung parang sentro na nila. Ang daming ano, nahulog na ba to? Ayan oh, ang ganda nung ano, ulap yung tanim nila dun oh. Napaka sipag talaga ng mga taga Ambaguio. Lalo na sa pagbubukid. Ayan oh.
Leaning back in time on you.
<laughs> Ang tarik oh. <laughs> Ang tarik ng kalsada guys. Ay nako. Kaya mo yan, Shiny. Oh, diretso. Hindi kaya ng sakyan to.
Ang ganda. Ayun oh. Puntahan natin yon guys. Pupuntahan natin ang lahat ng magagandang lugar dito sa Ambaguio, ang mga kasulok-sulukang lugar ng Ambaguio. At nadaanan nga natin ang Matuno Bridge ng Ambaguio. At napaliparan na rin natin. Sobrang ganda nito. Kaso marami lang ibon kanina, kaya hindi ko masyadong nakunan. At ngayon tutuloy na kami sa mismong pinaka-target nating araw nito, ang Gulon Peak, rock formation ng Ambaguio. Ang ganda ng ano dito, bundok eh punong-puno ng mga gulayan. Napakaganda. Isang malaking supplier ng gulay ang Ambaguio. Yan, may ano din dito, parang pinakasentro nila. Marami ring bilihan. Marami ring kabahayan dito. May packet na. Actually, medyo mataas na kami, guys. <laughs> Check ko mamaya doon sa ano kung ilan ang elevation dito. Ayan oh, Mount Pulol. Tapos ito pala yung ano, Mount Pulag via Ambaguio na daan. Ayan oh. Ito pala yung daan.
Yan, akyat tayo. Ito pala yung daan guys na ginagawa. Oo, tama ako. Dito yung daan na ginagawang papuntang ano to, Tinoc. At narating na nga natin guys ang ano, Gulon Peak, ang viewpoint ng Ambaguio. Ito, ayan. Welcome to Gulon Peak ng Ambaguio, Nueva Vizcaya. Ayan, umaakyat na kami guys. Paakyat na tayo. Dito tayo sa ano, na punong kahoy na malumot. At ito guys yung madadaanan nyo kapag punta kayo dito. May konting lakad. Adventure. Go, go, go. O ayan. Forest na forest talaga to guys.
Girl, I need you to take your time with me, 'cause my last heartbreak still brings me to my knees. And it's been so long since I felt good, so please, baby, if you could, slow it down, slow it down, slow it down, if you would. I don't want us to speed things up. I wanna dance in the sparks that are flying around us. I got this feeling, I hope you're feeling it too. Girl, here's what we need to do. Let's take our time, take it easy. There's no need to rush, just be with me. I wanna cherish every moment, every embrace. I wanna put my hands all over your face and in slow motion say.